Sa gilid ng lumang kalsada, kung saan hating-hati ang araw sa kailaliman ng mga bubong na yero, nakaupo ang isang batang payat, nakapaa, at halos kasing sikip ng dibdib ang suot na orange na kamiseta. Ang pangalan niya ay Eli. Wala siyang hawak na lata o karton, tanging tuwid na tingin sa sementadong bangketa at pagkakapulupot ng mga braso sa tuhod ang meron siya. Sa paanan niya, kumalat ang ilang barya, mga tumilamsik na piso at limang piso na inihagis ng dumaraang pasahero na nakahalukip pa habang humahaghik. "Huwag mo nang dramahan, bata," sabi ng isa. "Ayan, oo, oh, pulot." Hindi gumalaw si Eli. Hindi dahil sa pagmamataas, kundi dahil sinabi ng Nanay Lorna niya na huwag mong pumulot ng barya kapag ipinaghahagis sa'yo na parang buto sa aso. Kung may mag-aabot, tanggapin mo ng maayos. Pero ang pinaghahagisan, anak, hindi iyon limos, panlilibak. Nagmamasid ang mga tindera sa karinderya, ang lalaking nakapulang sando sa tindahan ng Xerox at apat na kabataang nagvi-video sa cellphone. May sumipon pa. "Ay, ayaw oh, maarte." May nagtawag ng barangay, kunwari nag-aalala, pero totoo ay gustong mapaalis ang batang tila sagabal sa tanawin ng kalsadang dati namang puno ng alikabok at tambutso. Naglakad si Eli sa mismong gilid ng kalsada at muling umupo. Doon mismo sa harap ng kotseng itim na nakaparada at halos sumasakop sa bangketa. Isang S U V na bago at makintab. Sa pagkakataong iyon, may nagbukas na pinto at sumilip ang loob na madilim. Napahinto ang mga nanonood. Sino ang nasa loob? Bakit parang sa bata nakatuon ang pinto? Bago dumating ang sasakyang iyon, may dalawang oras nang nakaupo si Eli sa bangketa. Kinamamahanan siyang mag-alok ng basang sampagita sa mga dumaraan, lalo na't ang sanggol niyang kapatid ay inuubo at kailangan ng gamot. "Babalik ako agad," sabi ng Nanay Lorna niya kanina. "Magpapasa lang ako ng aplikasyon sa printing shop. Baka sakaling matanggap bilang kahera sa mini grocery. Diyan ka muna, Eli, huwag kang lalayo." Kaya hindi siya umalis. Doon siya nag-antay. Kapag may nag-abot, tatanggapin niya ng magalang. Kung wala, okay lang. May araw pa bukas, may biyaya pa rin. Pero nang hinagisan siya ng barya, naramdaman niya ang kirot na parang sinabuyan ng asin ang sugat sa tuhod. Kaya pinili niyang huwag pumulot.
Doon nagsimula ang mga bulungan at panumuya.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
At doon din dumating ang itim na S U V, huni ng preno, marahang pagtigil tulad ng isang hayop na nagpapakilala. Bumukas ang pintuan, sumabog ang bulungan sa paligid. Sa kanya ba yan? Baka ginamit niya pangharang ay ang tuloy pinuntirya ng may-ari. Walang hiya, sira ulo. Ngunit bago pa tapusin ang kung ano-anong kwento, bumaba mula sa S U V ang isang lalaking nakaputing barong, ngunit may itim sa mata na parang ilang gabi nang hindi natutulog. Kasunod niya ang babaeng naka-beige na dress na may clipboard. Sa kaliwa, nasa unahan ng driver na agad nagsara ng makina at sumenyas na huwag lalapit ang mga tao. Ang lalaking nakabarong, si Attorney Marco Velez, ay umupo rin sa bangketa, katabi ni Ellie na parang hindi niya alintana ang alikabok na dumidikit sa mamahaling tela. Nagulat ang mga tao. Ang iba'y napabitaw sa halakhak. Ang iba'y napaatras. Ang ilan naghanap ng bagong anggulo para i-video. Ellie? Maingat ang boses ng abogado. Ikaw ba si Elias L. Cruz? Anak ni Lorna at ni Benji Cruz? Napatingala si Ellie, dahan-dahan, parang inaalam kung panaginip ba yon. Opo, sagot niya, mahina. Pero matagal na pong wala si Papa Benji. Naaksidente po. Napalunok ang lalaki, saka tumango. Alam ko, kaya kami narito. Lumapit ang babaeng may clipboard at marahang lumuhod din, bahagyang nakangiti. Ako si Grace, sabi nito. Kasama ko si Attorney Marco. Hinahanap namin ka simula pa kahapon. Bakit po? Tanong ni Ellie, sabay lingon sa nakapaligid. Naramdaman niya ang lumalamig na tingin ng mga nagbubulungan. Parang nagbago ang hangin mula sa pangmamaliit tungo sa kabagabag. Tumingala si Attorney Marco at tinapik ang tuhod ng bata. Maingat, may paggalang. May nawalang wallet kahapon sa loob ng jeep, paliwanag niya. May laman na animnapung libo at mga document. Nasa video ka. Pinulot mo ito, ibinalik sa driver at sinabing baka may nagkamali. Hindi mo kinuha ang kahit isang barya.
Sumingit si Grace, sabay abot ng puting sobre. Ang may-ari ng wallet ay nanay ni Attorney Marco, si Doña Corazon Velez, at humahabol sana siya sa ospital para sa check-up. Dahil sa ginawa mo, umabot siya sa schedule at naagapan ang dapat sanang lumalang na kondisyon. Ngayon, ipinadala kami dito ng Doña para hanapin ka at personal na magpasalamat. May maririnig na ha mula sa mga nakahinto. Ang apat na kabataang kanina ay nagtatawanan ay sabay-sabay na napayuko. Isa sa kanila ang palihim na pinatay ang kamera. Hindi agad sumagot si Ellie. Tinitigan niya ang mga barya sa paanan, saka ang S U V na nakabukas ang pinto. Napakagat siya ng labi. "Pasensya na po, sir," sabi niya tahimik. "Hindi ko po kailangan ng papuri. Kailangan ko lang po mahanap si Mama. Bumalik dapat siya mula sa printing." "Kasama namin ang nanay mo," sagot ni Grace, sabay abot sa kanto. Sa di kalayuan, may babaeng nagmamadaling lumalapit. Pawis at habol ang hininga. Si Lorna. Naabutan namin siya sa shop habang tinatanong kung kilala niya ang Ellie na mukhang ikaw. Iniupo namin siya sa loob ng sasakyan para makapahinga. Kaya bukas ang pinto. Gusto ka na rin niyang makita. Lalong lumalim ang katahimikan sa paligid. Ang ilan, hindi na napigilang magpabulong ng, "Grabe, totoo nga." Ang iba naman, parang biglang hindi alam saan ilalagay ang tingin. Dumikit si Lorna kay Ellie at agad siyang niyakap. "Anak, pasensya na, natagalan ako sa pila. Saan-saan kita hinanap." "Okay lang po, ma," sagot ng bata, kumakapit sa layalang ng nanay. "May mga taong naghagis po ng barya, hindi ko po pinulot." Huminga ng malalim si Lorna at ngumiti. Mapait, ngunit matatag. "Sabi ko nga sa'yo, hindi tayo kumakain ng hiya." Tumango si Attorney Marco. "Tama ang nanay mo," aniya. "At dahil tama ang ginawa mo kahapon, may taong gustong gumanti. Hindi ng pera sa kalye, kundi ng pagkakataon." Inabot niya ang puting sobre. "Ito ang intention letter ng Velez Foundation para sa full scholarship mo hanggang high school, pati medical assistance para sa kapatid mong may sakit. May kasama ring immediate allowance para sa gamot ngayong linggo." Nabitiwan ni Lorna ang higbi. "Sir, totoo po ba ito? Hindi po kami naghihingi." "Alam ko," sabi ni Attorney Marco. "Hindi ito limos. Pagkilala ito sa isang batang kumilos ng tama, kahit pwede namang hindi. May isa pa." Kumindat siya kay Grace.
Gusto ka ring makilala ni Doña Corazon. Nasa loob ng sasakyan, medyo mahina na ang binti, pero pinilit talaga niyang sumama. Mula sa loob ng S U V, dahan-dahang bumaba ang isang matanda, nakasombrero at may tungkod. Walang bakas ng kasosyalan ang kanyang mukha, kundi pagpapakumbaba at pasasalamat. Lumapit siya kay Eli. Ang mga tao sa paligid ay tila na hipnotismo. Kanina'y nambabato ng salita, ngayoy tahimik na nanonood. "Apo," mahinahong sabi ni Doña Corazon, "salamat sa ginawa mo para sa buhay ko. Kung hindi mo ibinalik ang wallet ko, baka hindi ako umabot sa doktor. Ito ang unang hulog para sa pangarap mo." Inabot niya ang brown na sobre na may resibo at kapirasong kartada. "Ito ang scholarship I D mo. At kung may manghuhusga pa sa'yo, ito ang ipakita mo. Pero sa totoo lang," at ngumiti siya, "hindi mo naman kailangang patunayan sa kanila kung sino ka. Alam mo na yon." Hindi pa rin gumagalaw si Eli. Parang hindi tumatama ang liwanag ng hapon sa dami ng nangyayari. Si Lorna ang unang nagbalik sa sarili. "Magpasalamat ka, anak," bulong nito. "Salamat po," sabi ni Eli, matinig, ngunit nanginginig. "Hindi ko po inaasahan." "Walang anuman," tugon ni Doña Corazon, bahagyang yumuko. "At ngayon, sasamahan namin kayo sa butika para sa gamot ng kapatid mo. May nakaantabayan na ring doktor sa klinika ng foundation. Huwag na kayong maglakad. Sumakay kayo. Kotse ninyo rin ito ngayon." Nagkatinginan ang mga tao. Ang ilan, napayuko. Hindi dahil sa hiya lamang, kundi dahil sa pagbukas ng mata. Ang mga baryang nakakalat ay tila biglang naging malamantsang paalala ng kanilang ginawa. May batang babae mula sa grupo ng nagvi-video ang lumapit at isa-isang pinulot ang barya. "Kuya," mahinang nitong sabi, "pasensya na po." Inabot niya ang piraso kay Eli. "Kung ayaw niyo po, ibibigay ko na lang sa donation box ng simbahan." Ngumiti si Eli at sa unang pagkakataon mula umaga, may kumpiyansa sa kanyang mga mata. "Sige," tugon niya, "pero tulungan mo ako. Sabay tayong maghulog mamaya."
Isinakay ni Attorney Marco sina Lorna at Eli sa S U V. Bago isara ang pinto, tumingin si Eli sa mga taong nakatingin pa rin sa kanya. Hindi galit ang nakikita sa kanyang mukha, kundi paalala. Minsan, ang hindi pagtingin sa barya sa lupa ang pinakamahalagang pagpili sa buhay para makita mo kung anong biyayang bumababa mula sa langit. Umandar ang sasakyan. Ang hangin sa kalsada ay umalon, tinangay ang alikabok at usok, at pati na rin ang hiya ng mga nakakasaksi. Sa harap ng printing slash Xerox signage, may nakapaskil na "Hiring." Sa tabi nito, dumaan ang batang babae at ang kaibigan niyang lalaki, bitbit ang mga baryang pupunta sa donation box. Ang iba, itinaas muli ang cellphone, hindi na para pagkatuwaan ang bata sa bangketa, kundi para ibahagi ang kwentong bumaliktad sa kanilang pagtingin. Isang batang hindi pinulot ang barya ang inihagis sa kanya, at dahil doon, isang pintuan ng sasakyan ang bumukas para sa mas malaking mundo. At sa loob ng S U V, habang mahigpit na hawak ni Eli ang sobre at si Lorna naman ay pinupunasan ng luha sa gilid ng mata, maharahang nagsalita si Doña Corazon. "Anak, huwag mong kakalimutan. Hindi sukat ng tao ang dumi sa paa o ang kinakalawang na barya sa tabi. Kilos at puso ang tunay na yaman." Tumango si Eli, simisilip sa bintana. Sa unang pagkakataon, hindi na siya kailangang maghintay sa bangketa. Siya mismo ang binibitbit papunta sa bagong landas. Sa likod nila, kinikislap pa rin sa semento ang mga baryang iniwan sa alaala. Hindi na para alipustahin, kundi para ipaalala sa lahat. May mga batang higit pa sa barya ang halaga.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!